seven hundred eighty-three inmates sa iba't ibang piitan sa Pilipinas, pinalaya ayon sa BuCor. NEWSCOOP mula kay Raisa Daja.
Inanunsyo ng Bureau of Corrections na nakalaya na ang mahigit pitong daang persons deprived of liberty ngayong buwan mula sa iba't ibang piitan sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng BuCor na umabot na sa mahigit labindalawang libo ang bilang ng mga pinalayang P D L sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa mga pinalaya noong Marso, mahigit isang daan ang napawalang sala, apat ang nakalaya sa piyansa, dalawa ang nasa conditional pardon, mahigit limang daan ang nagsilbi sa kanilang pinakamataas na sentensya, dalawampu ang nabigyan ng probation at mahigit siyam na po ang nabigyan ng parole. Sa kabuoang bilang, halos apat na raan ang pinalaya mula sa New Bilibid Prison, mahigit siyam na po mula sa Davao Prison at Penal Farm, anim na put lima mula sa Correctional Institution for Women at Ihawig Prison at Penal Farm, limampu't lima mula sa San Ramon Prison at Penal Farm, apat na put walo mula sa Sablayan Prison at Penal Farm, at apat na put apat mula sa Leyte Regional Prison. Sa kasalukuyan, inilipat ng BuCor ang two thousand two hundred forty-eight P D L mula sa N B P sa Leyte Regional Prison, Ihawig Prison and Penal Farm, Davao Prison and Penal Farm, Sablayan Prison and Penal Farm at San Ramon Prison and Penal Farm mula noong Enero. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Riza Dadja, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.